Good afternoon, good afternoon mga idol. Update ko lang kayo sa aking bunga na ampalaya. Ito, meron na naman akong iha-harvest sa Sunday. Ito, oh. Last Sunday, nakapag-harvest ako ng pitong piraso. Then, ito na naman, meron na naman ako ngayon. Malalaki na naman to mga idol. Oh. Oh. Ang hahaba na naman ito. Sa Sunday, meron na naman akong igugulay mga idol. Ayan, oh. Oh, ang dami na naman nila, oh. Oh, ito. Ito, ito marami siyang bagong supling, bagong bagong maliliit. Ay, ito, oh, ayan. Ito mga idol, ito mga bago. Ayan, ayan. Sa Sunday, i-harvest ko to. Ito mga maliliit pa siya. Pero ito, malaki na to. Pang Sunday na to. Ayan mga idol. Ito, ayan. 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 Ito mga idol, kung mapapansin nyo, basa yung lupa, kakatapos ko lang siya magdilig eh. Ayan. Ito nga pala mga idol, yung akin namang sibuyas. Oh, ayan, sibuyas ko mga idol. Oh. <laughs> Tumubo na siya, ang aking sibuyas. Ayan. Ito, ito yung aking isang sili. Ito, ayan. Ito, yan, ayan. Ito naman yung aking sili. Na naani ko na nga pala yung mga nandito. Uh, siyam na piraso na rin yun na nahinog. Kinuha ko na. Then meron na naman siyang bago din ngayon. Ayan mga idol, mga sili naman to, bago. Ayan, ayan. Ah, ang taas nito mga idol, kung mapapansin nyo, nasa six feet na tong sili ko na to. Ayan oh. Oh. Pinakadulo niya, ayan oh. <laughs> Ang taas na niya. Ayan, ang dami niyang bulaklak. Ayan, ang dami niyang mga bagong bunga. Ayan. Yung aking sili mga idol. Ayan. So, ito naman yung aking isa pang sili, yung dati kong ina-upload mga idol. Ang dami-dami niyang bulaklak. Ayan. Ito mga idol, ah. Pansin niyo, ang dami niyang buko, ang dami niyang bulaklak. Oh. Ito mga idol. Ayan. Yung aking sili. Yung mga bagong sibol na naman sili. Mga bulaklak niya. Ayan mga idol. Ayan. Ito yung aking ampalaya mga idol. Oh. Ayan, mga bagong i-harvest ko sa Sunday. Ang dami niyan mga idol. Ang, ang kapal ulit niyan. Oh. Oh. Okay, yun lang po mga idol. Update ko lang kayo. At maraming maraming salamat po. Pasensya na pag uh, minsan ako hindi nakapag-upload, nabibisi lang ako sa aking trabaho ngayon mga idol. Okay, bye bye. I love you mga idol. Please like, follow and share. Bye bye. Mwah, mwah, mwah.